Ang mga kalendaryo ay magandang paraan para maging organisado at produktibo. Nakakatulong ito sa pag-alala ng mga importanteng petsa at appointments. Sa video na ito, tuturuan ka namin ng mga simpleng tips para gamitin ang iyong kalendaryo ng mas matalino. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para sa mga kapaki-pakinabang na video tulad nito. Una, pumili ng uri ng kalendaryo. Ang unang hakbang sa pagiging organisado ay ang pumili ng uri ng kalendaryo. Gusto mo ba ng digital na kalendaryo na nakakonekta sa iyong email o telepono? O mas gusto mo ang tradisyonal na papel at panulat? Maraming pagpipilian, kaya piliin ang bagay na bagay sa iyong araw-araw. Pangalawa, itakda ang iyong layunin. Sunod, itakda ang iyong layunin. Gusto mo bang gamitin ang kalendaryo para sa trabaho, mga gawaing bahay, o personal na kaganapan? Alamin kung ano ang layunin mo bago gumawa ng kalendaryo. Halimbawa, maaari mong lagyan ng kulay ang mga iba't ibang gawain. Pangatlo, gumawa ng araw-araw o lingguhang plano. Para mas maging produktibo, gumawa ng plano para sa linggo at itakda ang tiyak na oras para sa bawat gawain. Halimbawa, kung may budget kang kailangang ayusin, itakda ang oras na kailangan mo para dito. Pang-apat, block out your time. Tulad ng nabanggit, ang pagtakda ng oras para sa isang gawain ay makakatulong sa pagiging produktibo. Makikita rin ng mga katrabaho mo kung kailan ka abala, kaya hindi sila makikialam. Panglima, bigyang pansin ang mahalagang gawain. Kung maraming events sa iyong kalendaryo, magandang ideya na bigyang pansin ang pinakamahalaga. Maaari mong gamitin ang kulay o numero para makita kung ano ang mas importante. Pang-anim, gumamit ng shared calendars. Kapag na-organize mo na ang iyong kalendaryo, ibahagi ito sa iyong manager para malaman nila ang mga gawain mo. Makakatulong ito para mas maayos ang mga meeting. Panatilihing malinis ang iyong kalendaryo at tanggalin ang mga walang silbing gawain. Ilipat ang mga hindi natapos na gawain sa susunod na araw. Ngayon na alam mo na kung paano ayusin ang iyong kalendaryo, mas malapit ka nang maging produktibo. Kung kailangan mo pa ng tulong, bisitahin ang Smarter Pinoy Channel.